Member.
Kitang-kita na po ang matatakaw. Oo, si Tasol.
Wala matakaw dito.
Nakabigit.
Itong isa, oh. Texting habang food tripping. Huli.
Habang
Tapos lang habang, habang full traffic.
<laughs> Sabi nga nila, kung walang magjo-joke, walang masaya, di ba?
Kung tingin pa ako. Pangalang, pangalang lang tumapak ng pako.
Ang naman. Napag ganun lang ako eh.
Wow, ubos. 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 Hop, sasali muna tayo ng ano. Matador. Matador tinatakal bago to. May yelo pa.
Last, last, last.
Last na daw. Pero masusundan pa ng isa.
Sipsip mo yata bambo ano yun, te?
Alin?
Mantika.
Holen?
Oo.
Saka ano, parang pansit canton.
Oh, huli.
Hmm, talaga. Oo.
Kita-kita.
Eto, tingnan mo, ito umaapaw. <laughs>
Wow. Kita nyo naman, may hawak na. Sumubo pa. Huli. Antibay.